Good evening, guys. So magluto tayo guys ng tortang sayote guys at carrots. Pagsamahin natin guys. So nabalatan ko na sila guys. At ang gagawin natin ngayon, after kong mabalatan, ang gagawin natin i-gadgad natin guys. Yes, ganito. Gadgarin lang. Yan. Madali lang ang sayote. Ayan. <clears throat> Try natin guys. First time ko lang ito gawin. Try natin kung complement. Tingnan natin mamaya pagkaluto. Dandahan lang pag naganito tayo guys, kasi pwede tayo masugatan. So try natin to. Ito ang pinaka-challenging kasi doon sa sayote.
Yun nga lang guys, ano, kakain lang tayo dito ng puwersa guys. <clears throat> Mag-ano lang tayo ng puwersa para magadgad natin ng maayos ito. Yes, ayun. Kailangan natin ng full of energy. So, pwede. Enough na to siya. Yan. Na ano. Ito na guys, huli. Ay! Madulas. Madulas lang tong sayote. Ayun, okay na. So, simutin lang natin. Ayun. So, ito na guys. So, ayun. Ito na yung ating nagadgad. Atin ang paghalo-haluin ang ating ingredients. So, ito na yung ating nagadgad kanina. So, ilagay na natin to dito guys. Yes. Malinis naman tong kamay ko. So, ayan. Lagyan na natin ng asin. Ayan. Ayan. Sakto na yan. Saka, paminta. Ayun. Ito lang ang mahirap sa paminta.
Yes. Perfect. Tapos lagyan na natin itong mga ingredients. Patakan natin. Ayan. Mga secret ingredients. Diyan muna yan, mamaya na yan. Ayan. At lagyan natin harina. Yan, lagay tayo ng harina. Mga dalawa lang. Pampalapot lang to. Ayan. Sakto na yan. Ayan. Tapos ayun, maglagay na tayo ng itlog. Ayun. Isa pa, dalawang itlog ilagay. Ayan. So, ayan. Atin lang paghalo-haluin na mag-well balance ang ating mga ingredients.
So, ayan na guys. So, ayan na guys ang ating lulutuin. Yes, ang pinagsamang carrot, sayote, torta. Ayan. Yan na guys. So guys, magpainit na tayo ng mantika. So, pwede na tayo maglagay ng ano guys, ng mantika sa kawali guys. Nagpainit pala tayo ng kawali. So, tama na yung mantika. So, antayin natin din uminit ang mantika. Saka na tayo mag-start ng prito. So, ito na pala siya. Yan. So, ito na guys. Ito na yung ating lulutuin. Nakagawa na tayo nito ng anim. Anim na torta guys. Depende. Yun. So, baka pwede na. Tingnan natin. Ayan. Dalawa lang. Ang una nating dalawa guys na niluto, ayan. Luto na siya. So, atin na siyang haluin. So, ayan. Ayan. Luto na siya. So, maglagay tayo ulit.
Ayan. So, another dalawa. So, baliktarin na natin. Ayan. So guys, luto na po ang pangalawang batch. So, ayan. Ito na yung pangalawang batch. So, ilagay na natin yung panghuling batch. Lahat po na ito. Ayan. Ayan. Ito na yung panghuli. Nagdikit siya guys, pero maghiwalay yan mamaya. Yan. Maghiwalay yan mamaya guys. So, ayan. Ayan. Parang natuyuan siya. Maglagay tayo ng, dagdag tayo ng mantika. Hindi lang. Ayan. Nang maluto lang siya. Ayan.
So, atin na siyang baliktarin ulit. Ayun. Perfect. Ayun. Perfect. Ayan. Perfect. Panghuling batch na yan guys, pangatlo. So, all in all guys, 6 lang ang nagawa natin sa isang sayote na maliit at saka sa isang carrots na medyo maliit din guys. So, ayan. Pinagsama na natin siya. Tapos, ayun, titikman natin mamaya guys kung ano ang kalabasan, kung perfect match ba ito. So, ngayon ko lang din naman sila na-try guys, na ipagsama dalawa, na gawin isang torta. Pinagsama yung carrots at saka yung sayote. So, ayan na siya guys. So, another baliktad para sure na maluto talaga siya. Ayan. Perfect na siya guys. So, ayan na. Ayan na guys. So, ito na. Ito na yung mga nauna nating naluto guys. Ayan. So, luto na siya guys. So, atin na siyang ano. Pangit naman pag na-overcook. Ayan. Luto na siya. Ayan. So, ayan na. So, ayan na siya. So, ayan na siya guys. Yes, ito na lahat. 6 yan guys.